Ni Escudero ang mga paratang, sinabing wala siyang direktang kontak kay Bernardo tungkol sa usapin. Dating Senator Bong Revilla, inakusahan ni Bernardo si Revilla na humingi ng 25% na komisyon mula sa mga proyekto. Aniya, nakipagkita siya kay Revilla noong 2024 sa Makati at nagbigay ng listahan ng mga proyekto na galing kay Henry Alcantara. Ang 25% na bahagi, na nagkakahalaga ng 125 na milyong piso, ay di umano'y kinolekta ni Alcantara at personal na inihatid ni Bernardo sa tirahan ni Revilla sa Cavite. Ang mga proyektong ito ay kinabibilangan ng dalawang flood control project sa Bulacan na nagkakahalaga ng 200 na milyong piso sa 2025 National Expenditure Program, at tatlong karagdagang flood control projects sa Bulacan na nakalista sa House-approved General Appropriations Bill para sa 2025 na nagkakahalaga ng 300 na milyong piso. Itinanggi rin ni